Trending na trending ngayon si Diwata na may-ari ng paresan. Kaya naman ang mga bigating C E O tulad nilang ni Glenda at ni Rosmar ay nagbigay ng maraming regalo kay Diwata. Kaya naman ang mga netizens ay napapasana all na lang. Kaya ating alamin. Sa totoong buhay siya si Deo Harito Balbuena, known to many as Diwata, na may-ari ng trending na paresan. Trending ngayon at blockbuster ang paresan ni Diwata dahil sa kanyang pares overload. Sa halagang one hundred pesos ba naman ay unli rice na, meron pang pa-soft drinks at iba pa. Kaya pati ang mga C E O na naglalakihang mga skincare ay talagang aliw na aliw sa kanya, kaya nagbigay sila ng mga bigating mga regalo. Unang nagbigay ng regalo ay si Glenda de la Cruz na may-ari ng malaking company na Brilliant Skincare. Kaya naman ang mga netizens ay napapawaw na lang.
Buti na napadalhan ako ng corona ni Ma'am Glenda.
Tignan nyo, tuwang-tuwa talaga itong si Diwata.
Maraming salamat sa crown na ito. Napakabigat pala ng crown.
At pinalex pa nga niya ang regalo ni Madam.
Tama pala yung kotse na Toyota binigay sa akin ni Madam. Napakagalante naman ni Madam Glenda.
O diba? Kaya tuloy ang mga resellers, distributors at iba pa ay napapasana all na lang. Sana meron din daw papremyo si Madam sa kanila. Napakagalante naman ni Madam Glenda na may-ari ng Brilliant Skincare dahil binigyan niya nga ng sasakyan na Toyota itong si Diwata. Kaya naman ang isa pa niyang kakompetitor na si Rosmar na may-ari naman ng Rosmar Skincare ay patatalo ba? Biglang pumunta itong si Rosmar para dalawin itong si Diwata at tumataginting na papremyo ang kanyang binigay kay Diwata. Kaya naman ang mga netizens ay ang swerte-swerte naman daw ni Diwata dahil pati ang mga C E O ng mga skincare ay binigyan talaga siya ng bonggang regalo at pasabog.
Bayong, bayong!
Bukod sa bahay ay binigyan pa ni Rosmar si Diwata ng isang milyon at binigyan niya rin ng worth one million na products para idadagdag niya sa negosyo niya. O di ba napakagalante ni Rosmar, kaya hindi maiwasang umiyak itong si Diwata sa sobrang kagalakan at pasasalamat kay Rosmar dahil ngayon lang daw siya nakaranas ng biglang blessing na dumagsa sa kanya.
Kay Diwata na worth one million international product na maliliit na dito para instant cash.
Dahil sa sobrang galante ni Rosmar at ni Glenda ay hindi maiwasan na meron din talagang basher at sinasabi nilang bakit hindi na lang pinamudmod ang pera na binigay kay Diwata sa ibang taong mahihirap. Tutal naman daw si Diwata ay maganda na ang negosyo. Sabi nga ng iba ay naku, baka content lang ito para mag-trending. Kaya ano sa tingin nyo? Sa tingin nyo ba ay para lang ito sa content? What do you think? Tama ba ang komento ng netizen na sana yung ibang blessing ay binigay na lang sa mahihirap at hindi binuhos lahat kay Diwata dahil sa nagta-trending ito? What do you think? Comment down your thoughts. Kaya naman abot ang pasasalamat at pag-iyak ni Diwata sa mga biyayang kanyang na-receive sa dalawang C E O na ito. Pero sino mas galante sa kanilang dalawa? Ang importante ay sinishare nila ang blessings nila sa iba. At hopefully, sana si Diwata din ay kanyang i-share ang blessings sa iba para lalong gumanda ang kanyang negosyo.